Medyo umuulan na naman ho dito.
Matapos ding idawit sa isyu ng Dermacare, iginiit na aktres si Rufa Mae Quinto na wala siyang kinalaman sa anumang maanumalyang aktibidad. Itinanggi rin ng aktres ang lahat ng mga akusasyon kaugnay sa pagkakadawit niya sa nasabing skincare clinic at iginiit na isa rin siyang biktima. Naniniwala raw siyang mananaig ang katotohanan. Makikipagtulungan din daw si Quinto sa mga otoridad at haharapin ang mga isyu sa tamang legal forum. Una nang kinumpirma ng abogado ni Quinto na may warrant of arrest para sa kanyang kliyente para sa fourteen counts ng paglabag sa Securities Regulations Code. Hindi naman natuloy ang arraignment o pagbasa ng sakdal kahapon sa aktres at negosyanteng si Neri Naig na dawit din sa isyu ng Dermacare. Ayon sa Pasay Regional Trial Court, hinihintay pa nila ang komento ng piskalya sa inihaing motion to quash ng kampo ni Naig para sa kasong syndicated estafa. Ngayong araw, nakatakdang ibalik si Naig sa Pasay City Jail na nakakonfine sa ospital mula nitong Biyernes. Pinaghahanap pa rin ng pulisya ang sinasabing may-ari ng Dermacare na si Chanda Atienza. Bukas po ang G M A Integrated News para sa kanyang pahayag.
Dagdag problema sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang mga sanggol na iiwan ng mga POGO worker na paalisin na sa bansa sa katapusan ng taon. Ayon kay P A O C Executive Director Gilbert Cruz, labing limang bata ang sinusuportahan nila mula ng arestuhin sa mga raid ang kanilang mga banyagang magulang. Kabilang sa kanilang isang batang dalawang taong gulang na may inang Vietnamese at amang Chinese. Nakipag-ugnayan ng P A O C sa D S W D para sa dagdag tulong sa mga bata. May ilan ding nakausap ang G M A Integrated News ng mga Pinay na may anak sa mga dayuhang POGO worker. May pakiusap sila sa gobyerno para hindi mawalay ang kanilang mga anak sa mga banyaga nilang ama. Kasabay ng huling araw ng POGO operation sa bansa hanggang katapusan ng taon na lang, pwedeng manatili sa Pilipinas ang mga POGO worker.
Hindi ko po alam kung ano po yung magiging mangyayari po talaga sa amin ng anak ko. Since wala po akong trabaho. And sa kanya po talaga kami naasa.
Hindi ko rin po alam kung ano po talaga yung mangyayari sa kanya pagdating niya ng China. Yung may anak po na baka sakali pwede nilang i-consider po na palayain na lang po yung mga asawa namin.
Hindi ordinaryong problema ito kasi hindi namin ina-expect na may ganito eh. Ang alam lang namin, manghuhulo lang, manghuhuli lang kami ng mga POGO workers eh. Uh, yun pala, may mga iniwan din palang problema.
Kaugnay sa sitwasyon sa ilang bahagi ng Lemery, Batangas, makakasama po natin, makapanayam si Department of Social Welfare and Development Spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao. Asec Dumlao, magandang umaga po.
Ay, magandang umaga, Igan. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
So hanggang ngayon po, hirap pa rin po ang ating mga residente ng Barangay Nonong Castro na dahil sa lawak po ng pinsala ng Bagyong Kristine at base ngo sa pinakitang video, hindi, hindi lang po pala relief goods ang kailangan po dyan.
Yes, um, uh, Igan. Actually nga, no, um, na ang report nga na meron tayo sa Lemery, Batangas, eh, nakapagpahatid na tayo ng mahigit uh, seven point one million worth of humanitarian assistance sa lugar po na iyan.
Opo.
Kinabibilangan ng mga family food packs, family kits, hygiene kits, mga kitchen kits, modular tents, gayon din may mga sleeping kits. But this time, uh, dahil nga nalaman namin itong sitwasyon dito sa Purok seven in uh, Nonong Castro, ang gagawin po natin, Igan, ay uh, pupuntahan yan ng ating regional director in Calabarzon and uh, i-assess ng ating mga social workers kung ano pa yung kakailanganin na tulong para po makapag-augment tayo sa mga resources ng local government unit at matulungan po natin itong mga kababayan natin to rebuild their homes, rebuild their lives, and makapag-contribute tayo, no, in uh, the restoration of their psychosocial uh, uh, functioning, uh, Igan.
Kahit wala ng bagyo, tuloy-tuloy naman po, di ba, ang uh, pamamahagi ninyo ng tulong sa D S W D?
Tama ka dyan, Igan, dahil ina-assess natin, no, with the local government unit yung pong sitwasyon. Dahil kapag nasa stage na talaga sila ng early recovery, eh doon na po pumapasok yung mga ibang intervention, kagaya nga po ng mga financial assistance or cash for work or uh, other assistance that we may provide based na rin doon sa isinagawa na assessment doon sa local government unit.
Opo. Pero malaking trabaho dito dapat talaga sa local government units dahil, uh, di ba, yung, yung D S W D parang suporta lang kayo sa mga L G U eh.
That's correct, uh, Igan. Uh, of course, uh, it's a uh, social welfare is the devolved function to the local government units as provided in the local government code. And batay naman dun sa ating role uh, as a uh, response sa response pillar ng N D R E M C, tayo nag-augment ng mga resources ng mga local government units at nagpo-provide ng uh, technical assistance sa kanila, which is what we are uh, currently doing, Igan.
Opo, opo.
But alam mo, uh, dahil sa nare-recognize din natin na some local government units uh, are you know, um, lacking in terms of resources, uh, of manpower, kaya ang D S W D talagang uh, tinututukan at tumutulong tayo sa mga uh, partners natin on the ground.
Sa assessment ng D S W D, hanggang kailan po kaya bago bumalik sa normal ang buhay ng ating mga kababayan?
Well, uh, of course, depende yan dun sa assessment na isinasagawa natin. Uh, depende, depende rin kasi sa mga pangangailangan eh, ng ating mga kababayan and how severely affected the uh, area is.
Opo.
Uh, makikita mo dyan, hindi lamang po infrastructures but also their livelihoods. Kung kaya nga po pinagtutulungan uh, ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan which have specific mandates uh, para masuportahan natin, no, yung recovery, full recovery nung pong mga kababayan natin na apektuhan nitong mga nagdaang bagyo.
Opo. Maraming salamat, D S W D Spokesperson Asec Irene Dumlao. Ingat po.
Maraming salamat, Igan.
Panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ang nakatakdang ihain ngayong araw sa Kamara. Kaugnay naman ang investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability, irerekomenda raw nila ang pagsasampa ng reklamong kriminal kaugnay sa mali umanong paggastos ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. May unang balita si Joseph Morong.
Sino si Mary Grace Piattos?
Sa tingin mo, totoong tao yan?
Wala raw lumalabas na birth, marriage and death certificate na may ganyang pangalan sa record ng Philippine Statistics Authority. Pero nakapirma ang isang Mary Grace Piattos sa acknowledgement receipt na ipinasa sa C O A ng Office of the Vice President para ipaliwanag kung paano nila ginastos ang confidential fund ng twenty twenty-two. Kaya siya hinahanap ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Posible raw na lawakan ng P S A ang paghahanap kung makapagbibigay ng dagdag na impormasyon ng komite tulad ng pangalan, lugar at petsa na may kaugnayan sa mga magulang ni Piattos.
Parang bogus yung acknowledgement receipt na lumalabas. Siguro magiging next step namin is baka pati yung iba, papa-check na rin namin yung ibang mga names.
Ano ang pinapakita nito? Na ang mga opisyal sa Office of the Vice President, led by no other than Sara Duterte, ay nag-imbento ng mga uh, resibo para madepensahan yung uh, hindi tamang paggamit ng confidential funds. Ngayon, meron na talagang uh, konkretong patunay na hindi uh, ginamit ng tama ang pera ng bayan.
Pinaimbestigahan na rin daw ng komite sa N B I ang mga pirma sa iba pang kaduda-dudang acknowledgement receipt. Pero paano kung hindi tunay na pangalan ang ginamit sa mga liquidation ng Confi Funds? Tinatanong pa namin ng C O A pero aminado ang mga kongresista na hindi ito malinaw. Ayon sa komite na nag-iimbestiga sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education, meron na silang sapat na impormasyon hindi lamang para higpitan ang paggamit ng mga confidential funds sa isang bagong batas, kundi maghain rin ng mga kasong kriminal. Ito ay para sa reklamang bribery at graft and corruption.
Nagre-recommenda kami ng filing of charges against doon sa mga staff ni V P. Doon papunta yung yung ano yung staff ng Vice President tsaka ng DepEd and even the Vice President, hindi naman siya immune sa suit. The buck stop at, at her office eh, hindi ba?
Mm-mm.
Ano siya, siya yung responsible sa lahat ng yan eh.
Ang umano'y hindi ma-account na paggamit ng Confi funds ang isa sa mga binanggit na articles of impeachment na inihain laban kay Vice President Duterte, pati na ang umano'y pagbabanta sa buhay ni na Pangulong Bongbong Marcos, ng First Lady at ng House Speaker. Gayunpaman, iginiit ng palasyo ang dati nang inihayag ng Pangulo na posisyon niya tungkol sa usapin ng impeachment laban sa bise bago pa man may maghain ng complaint.
The President already made a clear and unambiguous statement that he would not support a, a an effort to impeach. Kasi distracting. Marami tayong pangangailangan na gawin. Importante sa bayan. Ha? So, ganun dapat. So, any any suggestion na uh, political yan or uh, instigated by Our side, no. Uh, that is never in the, uh, that is never true.
Isa pang impeachment complaint ang i-endorso naman ng Makabayan Bloc. Ihahain daw ito sa limampung kinatawan mula sa iba't ibang organisasyon. Kinukunan pa namin ng pahayag ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Para pag-usapan ang mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, makapanayam po natin si Professor Dante Gatmaitan, Professor ng U P College of Law. Magandang umaga po, Professor.
Good morning, uh, Igan. Magandang umaga sa ating lahat.
Impeachable offense po ba yung mga pagmumura o pagbabanta umano ni Vice President Sara Duterte?
Yung pagmumura by itself, baka hindi, no?
Okay.
Yung pagbabanta, uh, ibang usapan na yan.
Aha. At sa unang impeachment complaint na inihain sa Kamara, may kinalaman daw ito sa culpable violation of the Constitution, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust, at iba pang high crimes umano ni Vice President Sara Duterte. Malaki po ba ang tsansang umusad ang reklamo dahil sa mga nabanggit na grounds?
Uh, malaki yung tsansa. I think hindi yan sinampa ng, sa House kung hindi nila na, nasigurado yung boto. At saka, dun sa binasa mong grounds, di ba? Napakalawak kasi ng, ng mga salitang ginamit eh.
Opo.
Diba? Ano ba ibig sabihin ng culpable violation? Ano ba ibig sabihin ng betrayal of public trust?
Opo.
Or high crime? So, halos marami dun sa mga nilagay na dun sa impeachment complaint, maaari mong i- i- ipasok dun sa mga sa mga category na yun, sa offenses na yun.
Opo. Kailangan malaman yung substance lang yata, Professor, di ba?
Oo, basta, basta yung nangyari sa ating experience, no, isang isa lang kailangan nila patunayan dyan eh.
Oo. Oo.
At saka ang dami nilang <laughs> nilagay na grounds.
Opo. Sapat ba yung panahon naman ng Kamara para iproseso at suriin itong impeachment complaint? Lalo't uh, may isa pa raw na ihahain po yata ngayong araw at papalapit na po ang eleksyon.
Yun nga yung uh, pinagtataka ng mga tao na kung paano nila gagawin to. Kasi kung sa House lang, tingin ko pag naka one-third vote yan, diretso na yan sa Senado para sa trial.
Senado.
Oo, magta-trial pa yan, di ba? Kasi iba yung impeachment. May impeach siya, tapos mag-i-try siya sa Senado.
Opo. Bilang court.
Uh, yun, oh, yun ang matagal, di ba? Kasi nakita na natin yan kay Estrada, nakita na natin yan kay uh, Chief Justice Corona.
Opo.
So, uh, kung kaya nila sigurong tapusin yung isang ground, mamay, mapapabilis nila yan.
Mm-hmm.
Pero syempre kailangan korte yan eh. Kailangan may due process yung, uh, si, yung respondent, no? Hindi mo pwedeng madaliin yan, hindi mo pwedeng laktawan yung mga karapatan niya.
Opo. Ano ba mabigat dito? Kasi inimbestigahan din ang confidential funds ng uh, O V P at ng DepEd. Yung kasong plunder po, Professor, habang nakaupo sa pwesto, wala siyang immunity from suit?
Wala, walang immunity ang Vice President. Presidente lang ang may immunity. So pwedeng gawin yan.
Aha. So, ano mas mabigat dyan, impeachment o itong kasong plunder?
Um, yung impeachment, pag na-impeach siya at found guilty ng, ng Senado, uh, hindi na siya pwedeng tumakbo for any public office.
Opo.
Pero yung sa mga criminal, ano, ah, nag, nagkakaroon ng controversy dyan eh, kung kailangan daw i- isama ng korte yung penalty ng perpetual disqualification from public office.
Opo.
So basta nalagay yun, depende sa kung anong kaso yung nahanap siyang guilty, na found guilty siya, uh, pwede siyang pa-prohibit na tumakbo ulit sa public office.
Opo. Sa, sa parte naman po ng B C, tama pala yung hinala niyang papunta itong impeachment at politika lang po ang lahat ng ito.
Pwede mong sabihin yun, dahil lahat naman ng <laughs> impeachment may politics, di ba?
Oo. <laughs>
Pero pwede, pwede mo rin sabihin na the way yung kinonduct niya yung sarili niya kasi, parang inopen niya yung sarili niya sa impeachment eh.
Opo.
Di ba yung ayaw mag-participate, yung ayaw sumagot.
Aha.
Uh, pwede mong sabihin na sinasabi ng iba, violation na ng, ng uh, Constitution, betrayal of public trust kasi as Vice President, kailangan dumaan ka sa proseso.
Opo. Walang
So may, may ganung mga arguments na lumalabas.
kailangan accountable kahit sino. Opo.
Yes.
Ay, maraming salamat, Professor Dante Gatmaitan mula sa U P College of Law. Ingat po kayo.
Salamat. Good, good morning.
Umatras na ang militar ng South Korea matapos bawiin ng kanilang pangulo ang dineklarang emergency martial law. Bumagsak naman ang halaga ng won kontra dolyar dahil sa kaguluhan. Papasada ng U B Express overseas.
북한 공산 세력의 위협으로부터
Nagulantang ang South Koreans nang magdeklara ng batas militar si President Yoon Suk-yeol kagabi.
저는 이 비상계엄을 통해 망국의 나락으로 떨어지고 있는 자유 대한민국을 재건하고 지켜낼 것입니다.
Ang emergency martial law para protektahan daw ang kanilang bansa laban sa banta ng communist forces ng North Korea at anti-state forces na pro-North Korean. Kasunod ng deklarasyon, umaksyon agad ang militar ng South Korea. Rumonda ang mga tangke at helicopter habang idineploy ang mga sundalo sa Parliament Building sa Seoul. Agad namang kumontra sa martial law ang opposition leader na si Lee Jae-myung.
윤석열 대통령의 불법적이고 위헌적이고 반국민적인 계엄 선포.
Pahirapan pa ang pagpasok ni Lee sa Parliament Building. Sa labas ng compound, sumiklab naman ang tensyon sa pagitan ng pulisya at libu-libong nagpoprotesta. Sa gitna ng kaguluhan, bumoto ang sandaan at siyam na pung mambabatas para ideklarang invalid ang batas militar.
국회의 의결에 따라 대통령은 즉시 비상계엄을 해제해야 합니다.
Alinsunod sa batas at nakuhang majority vote, tumalima si President Yoon at inalis na ang martial law.
하고 있는 파렴치한 종북.
Panandalian man ang batas militar, matindi naman ang pinsala nito sa ekonomiya ng South Korea. Bago makarecover, bumagsak ang halaga ng won kontra dolyar na pinakamababa sa nakalipas na dalawang taon. Ito ang unang balita. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Kaugnay pa rin ang ilang oras nagtagal na martial law sa South Korea at sa sitwasyon ng mga Pinoy roon. Makakapanayam po natin si Philippine Ambassador to the Republic of Korea, Maria Teresa Dizon de Vega. Ambassador, magandang umaga po.
Magandang magandang umaga sa iyo, Sir Igan, at sa lahat po ng nakikinig sa inyong programa.
Ma- makikikamusta lang po kami ang sitwasyon ngayon ng South Korea.
Uh, sa ngayon po, dahil kanina pong alas kwatro trenta ng madaling araw, na-anunsyo na nga po na na-lift na po, no, ang uh, martial law.
Opo.
Uh, sa ngayon po, uh, normal naman po ang daloy ng mga tao, ng mga sasakyan po sa kalye. Uh, may pasok po ang uh, mga eskwelahan, kami rin po sa embahada, regular operations po kami, at ganoon din po yung mga ibang mga embahada po dito.
Mm-hmm. Opo. So yung mga kaguluhang nakita nung simula, wala na po ngayon yan, Ambassador?
Uh, wala na po, yung pong nangyari po sa kanilang National Assembly kagabi at nung madaling araw, na-withdraw na po yung mga uh, sundalo po doon, no, mga members ng Armed Forces of uh, the Republic of Korea.
Opo. Sa inyo ba dyan sa embahada, nagulat ba kayo sa development na ito? Uh, nasubaybayan niyo po ba na talagang uh, aasahan na si President Yoon ay magdedeklara ng emergency martial law?
Uh, ito pong uh, nangyari nung uh, kagabi po nga po, no? Uh, medyo nga po marami pong nagulat po ang publiko at ang iba pong mga naninirahan po dito sa Korea. Uh, although po itong mga nakaraang mga linggo, uh, meron po kasi naman sa kahit na anong bansa po, nagkakaroon po ng mga hindi pagkakaunawaan po sa gobyerno, sa politika.
Opo.
Opo.
Opo. Uh, kamusta ho yung ating mga kababayan dyan uh, dito sa emergency martial law? Uh, ano reaksyon nila?
Uh, kagabi po, naglabas po kami ng abiso na manatili lang pong kalmadong lahat ng Pilipino dito, pati na po yung mga turista po na bumibisita at mag, mag, mag-antabay lang po sa mga advisory o abiso ng gobyerno ng uh, South Korea at uh, sumunod po dito.
Opo.
At uh, mag, uh, meron din po kaming advisory po na patuloy po ang serbisyo po natin.
Aha.
Uh, sa ngayon naman po, wala naman po kaming mga natanggap po na mga uh, mga queries po na, na critical. Ang mga tanong lang po ay kadalasan po eh, uh, pwede po ba akong bumiyahe?
Opo.
Makakapunta po ba dito yung aking mga kaibigan o pamilya na nabibisita po?
Opo.
Ganun po yung mga nakukuha po naming mga tanong po sa mga kababayan po namin mula pa po kagabi.
Opo. Ngayon po, nakipag-ugnayan na po yung gobyerno ng South Korea sa embahada kung anong susunod na mangyayari?
Kami po, in touch po kami sa yung tinatawag po nilang directorate na in charge po sa bansang Pilipinas, sa mga bansa ng ASEAN.
Opo. Opo.
At uh, on standby naman kami po kung ano man po ang magiging abiso pa po ng uh, gobyerno. Pero sa ngayon nga po, ang latest development, eh, na-lift na po ang martial law.
Maraming salamat, Philippine Ambassador to the Republic of Korea, Maria Teresa Dizon de Vega. Ingat po kayo, Ambassador.
Maraming salamat din po, Sir Igan, at uh, magandang araw po sa inyong lahat.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.